Ayan guys, itodo na natin itong pagbag ng halaman nila. Oh, babalikan natin ito sa susunod. Marami ako nagustuhan. Ay, ito! Magkano to? Yan yung hinahanap ko na. Ayan yung hinahanap ko.
One, two po.
Nyo dito para ilagay natin.
Ito, Angel Garden.
Oo. Guys, punta kayo sa Angel Garden, guys. Kasi marami sila itong halaman. Ang gaganda. Tapos marami ako nagugustuhang paso nila dito. So, sino yung malapit dito? Ano yung pangalan?
Market Pampang. Garden po.
Ah, punta kayo dito. Sabi mo.
Pili lang po kayo ng halaman. Ang dami pa dito, iba-ibang klase.
Eh! <laughs> Ang gaganda. May mga aso silang nagbabantay.
Saka nagpapaano sila, landscape.
O, oo, nagpapalans, nagla-landscape din kayo, nagde-design.
Design ng
O sige, pag ano, babalik ako dito. Ayan si ate, ang baby na yan, ha. Oh, ang ganda-ganda. Tsaka si ate, ang bait-bait nila, oh.
I V, ano,
Ayan, so dito ako bibili. Uli. Bibilhin ko to, kaya naghanap ako niyan, eh. Itatanim ko to, eh. Ito, no?
yan ang bunga niya.
Yan yung bunga niya. O, bibilhin ko, one, sabi mo kay ate, one k na lang.
Magkano ba to?
One two daw.
Ay, one two.
Oo. Ayan, okay, babalik na ako sa susunod. Sabi mo kay ate.
Ayaw nga pala, one two. Ay, tanungin ko.
One two ba yun? Oo nga, one two nga.
Ano ba? Tawagin ko.
Mm, sabi mo kay ate, babawi na lang ako sa susunod. Kaya wala na akong pera, guys. <laughs> Wala akong balak bumili ng halaman, paso.
Nag-ano pa siya?
Oh, sa sunod na lang. Sana meron kayong lemon. Sabi mo kay ate, mag-ano siya ng lemon. Kaya ako bibili.
Lemon.
No? Pagbalik ko.
Parang mayroon yata sa kabila.
Yellow, yung yellow.
Ay, yung yellow. Dati mayroon dito. Yung ganyan na lemon.
O, sa susunod na lang, ito na muna kay mukhang bihira to makita. Dito kayo guys bumili, ang ganda-ganda. Marami din silang halaman. So nakahanap ako niyan. one two ang price niya.
Ba't wala hindi siya?
May bunga na siya guys.
Yeah, ate.
Ayan yung price niya.
Walang, walang ano?
one two. Sabi ko one K na lang kasi kailangan ko tong anuhin. Kay nagtat naghanap ko ako ng tanim na ganyan. Kasi meron akong lemon eh.
Ah, nag, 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 ano ka ng ano?
Ah, kalamansi. May kalamansi na ako. So, yan guys. So, ang dami. Ito. Pwede na. Babalik tayo dito. Sa susunod. Kasi mahilig ako sa halaman. Pag may pira ako uli, guys, bibili ako uli ng mga halaman. Dito ako dadaan. Dito ako bibili. At gustong gusto ko yung mga paso. Yung mga paso na hinahanap ko nandito. Nakabili ako ng paso. At saka ang ganda. Sana ba yun? Nilagay na ni Kuya? Gustong gusto ko yung mga paso nila, may mga malalaki. So, kailangan ko ng paso. Bibili ako dahan-dahan ng mga paso, guys. Kailangan ko i-transfer. Dahan-dahan. Ayan ang baby na yan. Shout out sa baby na yan, oh. Ang galing-galing yan, eh. Bait-bait ba, oh.
Ayan, so andito kami guys. Pagkatapos namin bumili ng bulaklak guys, uwi na kami. May daanan lang kami kunti saglit, pagkain ng aso. So makabili na ako ng halaman. Yan, mga puti na yan. Gumbels din, bibili ako. Balak kong bumili ng gumbels. Iba-iba ang kulay guys. Kaso, kung isa lang bibilhin ko, mas gusto ko bibilhin yung kompleto na. Sa susunod na lang. Pagbalik. Ay, si Kuya. Oh, malapit na yan. Ang laki ng anong tawag dyan?
Ito napapanood daw ni Madam yung ano mo, vlog mo daw.
Ha? Ay! Ay!
Ba, ito po siya.
Ay, api! <laughs> Dapat na pala. Ay, ano? Ay, hi po!
Ayan siya.
Hello po! Bibili po ako na, bumili po ako ng halaman, ha?
Oh.
Nakikita ko yung vlog mo.
Na, na, nakikita, ano? Nakita niya?
Ba, nakikita na yung mga vlog mo.
Ah, nakikita mo?
Marami, nanonood ako, mahilig ako manood ng mga vlog eh.
Ah, ate, subscribe mo ako! Sinubscribe mo ba ako? Panoorin mo yung Jeril Llamera. Sabi ko, eh, ano na natin yung ano mo, garden mo, yung kumaga mo, garden mo ba kay, maganda, nagustuhan ko yung mga paso. Sa sunod na ako bibili ng mga paso kay, wala akong plano. Kasi kailangan kong bumili ng maraming paso kasi yung mga halaman ko plastic, yung nilagyan ko, ano, yung Wilkins. Wilkins yung nilagyan ko. Ngayon, kailangan kong palitan yan dahan-dahan. So, meron ka palang mga paso, ang gaganda, nagustuhan ko. So, next time, ha?
Mura lang yung paso ko. Mura lang yung mga pots ko dyan.
Oo nga, tsaka ang gaganda.
Yung stand, tanong mo kasi yung type mo.
Oo, kaya nga, yung stand mo, magkano ba yung binibinta mo? <laughs> Yung, yung,
Yung type mo yung stand.
Yan, ah, small, medium.
ito, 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 ito.
Tatanong siya yung stand tech kung binibenta ba daw.
Binibinta mo ba to? Ito, itong ganito.
Oo, binibenta ko yan.
Magkano ba yan?
Mura lang yan.
Ha?
one thousand.
O, sige. Pwedeng i-reserve mo to sa akin pagbalik.
Oo, sige.
I-reserve mo to, ha? Kay, naubos na yung pera ko.
Naubos yan eh.
<laughs> Bumili ako sa palengke ng gulay. Eh, nadaan ako dito. Eh, dapat halaman lang. Eh, marami pala kayo dito paninda mga paso. Ang gaganda. So, bibili na, bumili na ako ng paso. O, dagdagan natin sa susunod. Kaya kailangan ko ng paso. Hindi na ako palipat-lipat. At least meron na akong bibilhan kung saan. Alam na alam ko na. Kaya sabi ko sa tikiting mo, subscribe mo ako ha. <laughs> Sabi ko, subscribe mo ako. Ay, ngiti-ngiti na ako siya. Eh, sa shout out kita, oh, subscribe daw niya. Ay, subscribe na ako. Ate, subscribe mo ako.
one thousand na lang daw. Bigay, bigay na sa'yo one thousand.
Ay, yung ano, yung lemon mo, bibilhin ko na one thousand. Sabi ko, tawaran ko. Kaya wala nang pera eh. <laughs> Pero bibili naman ako sa susunod. Nako, bibili ako kaya mahilig ako ng halaman. Nag, nag-ano ako ng halaman.
Okay daw.
Ate, subscribe mo ako. Salamat ha.
Okay.
I-reserve mo yung aking ano, yung stand.
Stand.
Pagbalik ko na. Salamat. Thank you. Bye-bye. <laughs>